Aries, ang Aries ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa mga gawain at may ugaling hindi mapipigilan pag nasa tama ay gagawin, may gusto ang magtrabaho ng mag-isa, laging dapat na magsinop sa kinikitang pera, ang maging masipag at maingat ang laging nasa isipan, para makagawa ng pag-asenso ng kabuhayan. Kung sa pera nakikitain ay mahigpit ayaw ng may mga kalokohan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw na mula sa sikat ng araw. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 20, number 31 at number 18. Taurus, ang Taurus ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may matapang na ugali na kayang ilabas pagkailangan, madisiplina na may kahandaan namang magpasensya, para sa ikakaganda ng buhay o mga gagawin. Ang isipan at ang mata ay mapanuri kaya hindi basta gagawa na pwedeng mawalan ng trabaho, maingat lalo na sa mga usapang kay abangan at tuksuhan ng pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan. Pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, may katipiran sa paggasta sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number 28, number 34 at number 22. Gemini, ang Gemini ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may maingat na ugali kay mas matahimik na trabaho, para makagawa ng maayos, at hindi kagad magbibigay ng pagtitiwala kagad. Ayaw ng mga usapang walang kaugnayan sa ginagawa sa trabaho, laging nakaplano ang dapat gagawin, nang laging may good energy ka ng swerte sa buhay at sa tahanan, ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw na mula sa mga bituin. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number 31, number 25 at number 10.
Cancer. Ang Cancer ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling mahirap na kausapin. At matahimik na araw ang gusto, para sa mga gawain, at hindi basta ng papas-indek kung sa trabaho, dahil may isipang matalino sa dapat na magawa. Mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa dahil ayaw ng abala, at pag may sinasabi gustong magawa, una ang trabaho para kanya kaya ayaw ng mga chismisan, may ugaling matapat sa trabaho at laging una ang kasipagan sa mga dapat gagawin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw na mula sa sikat ng araw. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color pink, number 40, number 25 at number 30. Leo. Ang Leo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa mga dapat na tapusing trabaho, may masiglang isipan sa mga gagawin, kaya masipag para sa iniisip na may pag-asa sa pamumuhay, hindi makukuha sa mga usapang pakiusapan, dahil mas gusto ang kinakita ay maayos na pera, at may isang salita pag sinabi ay gagawin, na nagbibigay talaga ng good energy sa mga ginawa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa mga bituin. Matipid sa paglalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color white, number 29, number 11 at number 30. Virgo. Ang Virgo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masinop sa kabuhayan lalo na sa pera, laging nag-iipon ng pera para sa ikakaganda ng buhay pamilya, hindi makukuha sa suhulan ng pera, mas gusto ang magtrabaho kaysa sa mga chismisan, matapat sa mga ginagawa na nagbibigay talaga sa ikakaunlad ng kabuhayan, sa tahanan ay maaruga sa pamilya at laging gusto ay maayos na pagkain. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color pink, number 90, number 34 at number 17.
Libra, ang Libra ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay masipag at laging nasa isipan, kung laging magsisikap ay kayang umangat ang buhay. Ayaw ng mga usapang palusutan at iiwanan ang ganoong usapan, masinop ayaw magkakaroon ng problema sa pinagkakakitaan, kaya kahit sa pagsasabi ay maingat sa mga kausap, matapat sa trabaho at ayaw ng usapang kabastusan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 25 at number 36 at number 10. Scorpio, ang Scorpio ngayon sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay may ugaling matyaga sa hanap buhay, at may ugaling wise kung sa trabaho at hindi nagbibigay ng kaalam kagad sa ibang tao, naninigurado sa mga sinasabi, at ang mata at isip ay mapanuri, nang walang mapasok na problema, sa pagkita ng pera pangarap na pagtaas ng sweldo at posisyon, kaya laging matapat at masipag sa trabaho, laging handa para sa pagtulong sa kapatid at pag-aaruga sa magulang, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa pagpapalabas ng pera pag-iipon, ang laging nasa isipan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number 17, number 36 at number 29. Sagittarius, ang Sagittarius ngayon sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may kahirapan makakausap pag nasa trabaho, dahil may ugaling maselan sa trabaho, ayaw ng pagpapataan sa mga ginagawa, focus sa ginagawa, ayaw ng maraming kausap, may isipan na pwedeng madali magduda kaya umiiwas sa mga bagong makakausap, maingat sa pagsasalita ng walang makakaaway, maaruga sa magulang, handa laging makatulong, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw na mula sa sikat ng araw.
Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa paglalabas ng pag-iipon lagi ang nasa isip, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number 80, number 24 at number 16. Capricorn, ang Capricorn ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, laging nakaplano kung gagawa, sa bahay ay masasayang usapan ng gusto, at ayaw nakakadinig ng pagbibigkas ng pagmumura, may mahabang pasensya sa trabaho at sa tahanan, ayaw ng usapang may chismisan, at lalo na ang tukso ng pag-ibig, wala sa isipan ang pagseselos, laging may tiwala sa mahal, pero pag nagalit ay magsasalita ng diretso pag nasa tamang katwiran. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number 16, number 25 at number 30. Aquarius, ang Aquarius ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, sa mga gawain gusto hanggat maari ay mag-isa, nang walang abala para masigla kung nakakagawa ng trabaho, matyaga sa trabaho at ayaw ng usapang kapintasan ng ibang tao, may matigas na damdamin at may katapangan ang ugali na strikto, maingat ayaw mapasok sa problema, maaruga sa magulang handa laging makatulong, ang bigay na ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number 16, number 25 at number 39. Pisces, ang Pisces ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matalino na wise kung sa trabaho. Hindi basta gumawa, pag-iisip ang mabuti, mahihirap maisahan at maingat sa lahat ng gagawin. Kung sa trabaho ay matapat hindi basta gumawa, o pangunahan na ang iba, may pakikasama sa tamang gagawin. Ayaw ng mga usapang tuksuhan ng pagmamahalan, at mga usapang pera dahil hindi magpapautang, maaruga sa pamilya lalo na sa pagkain at kalusugan, sa mga ginagawa ay masinop na nagbibigay ng good energy sa pamumuhay, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw na mula sa mga bituin.
May kaluwagan sa pagpapalabas ng pera para sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color white, number 20, number 29 at number 5.